What's up, mga kaloys? Self-entitled ka ba? Ang mga self-entitled ay parang mga pambansang kampon ng reklamo. Reklamo dito at reklamo doon. Kahit na ang araw ay maulan, sasabihin nilang, "Ang araw ba naman, pag-asa?" At kahit palibre na ang buffet, sasabihin nilang, "Hindi man lang masarap ang pagkain dito. Sana hindi na siya dito nagpa-reserve." Ang mga self-entitled ay parang mga main character sa sariling sikat na teleserye, kung saan palaging sila ang bida at ang lahat ay extra lamang. Kapag may event, sila yung tipong hinihintay na lang ang red carpet para mag-walk of fame sabay sigaw ng "Lights, camera, entitlement!" Dahil lagi silang late. At alam mo ba kung ano ang laging kanilang sagot kapag sinasabihan silang maging thankful? "Thank you, pero mas okay sana kung mas maganda pa ang binigay mo." Ganon sila ka-demanding. Parang nag-order sa online shopping. "Thank you, pero pwede ba express delivery? May special discount ba?" Sa bawat restaurant adventure, sila ang madalas na may pakonteserang sino ang pinakamaselan sa lahat tuwing hindi nasusunod ang kanilang kahilingan sa menu. At kapag nag-aantay ng serbisyo sa restaurant, sila'y tulad ng butchi na nag-aantay pumutok. Lalo na kapag na-late ang pagdating ng pagkain. Tiyak na sasabihin nilang, "Sa wakas, akala ko hindi ni darating ang aking entree. Baka naman pwedeng libre na to. Sige na." Pero sa kabila ng kanilang diva moments, hindi mo mapipigilan ng tumawa sa kanilang nakakatawang antics. At kapag may handaan, di mawawala ang kanilang signature line. "Mas masarap sana kung ganito, di ba?" Parang may P H D sa food critic. Ang mga self-entitled ay parang mga walking checklist ng kapritsyo. Kung may award sa pinaka-demanding, siguradong Grand Slam champion sila. Pero sa huli, ang buhay ay hindi naman reality show na dapat sila ang bida palagi. So, kung ikaw ay may self-entitled tendencies, baka it's time na i-reboot ang system mo. Sa kabila ng pagiging demanding, importante ring tandaan nila na hindi sila ang star ng buhay ng lahat. Kaya bago pa sila maging Captain Entitlement, siguraduhin nilang may superhero training muna sila sa mga tunay na may katarungang kababaang loob. Sa huli, tanong ko sa'yo, guilty ka ba sa mga yan? Pero huwag kang mag-alala, may chance pa naman tayong magbago. Lahat tayo ay may kakulangan at pagkakamali, ngunit sa bawat pagkakataon ay mayroong pagkakataon upang baguhin ang ating mga gawi at maging mas mabuting tao. Kaya't simulan na natin ang pagbabago. Ngayon mismo.